Inakyat po yung utoy. Ahas nga. Baka utoy biglang tumalon.
Oo.
Yan.
Asa yan.
Mga kaisan, inakyat ng bahay yung bahay namin din sa taas.
O, tumaklo.
Bahay ng nanay. Utoy.
Oh, ay, ahas nga utoy. Kaya nga kitang-kita ko kanina, ako nagbibihis.
Ay, walang Diyo. Tawag yung mga aso, utoy. Iyan, delikado ito. Sa kayan dumaan, nanay.
Tawag-tawag yung aso. Hindi ko nga alam, ay ako nagbibihis, ay kita ko ay ahas.
Ah, ah. Ay, delikado ito.
Hayo.
Utoy, paano ari?
Ba, huwag niyong papatayin.
Delikado ito, ito, utoy. Kailangan ito, ano na. Saan kaya yung dumaan?
Baka dumaan sa mangustan. Kamo, mangustan yan.
Ay, di ni nanay.
Papahapay ko sa atin may mangustan.
Mahahapay natin ari mangustin.
Mangustan, dumaan yan, dumuli sa bubong.
Oo.
Ay, ikaw ka lang ba magkaas naman dito? Ba, ako nagbibihis.
Oo nga. Ay, dito po lagi may pusa ay.
Oo nga. Iyan naman kayong pusa. Hayop.
Ay, ano ito? Utoy, kuhang ano ito? Ah, mga kaisan, oh.
Ba, ako nagbibihis din sa kwartong hindi pa nga tapos eh.
Matumuklo, mawala pa yun ay.
Hmm, oo.
Sumugod sa iyo.
Ah, mga kaisan, nagkukwarto pa man din po ay. May kwarto na po rin taas, saka pinto. Butit wala, hindi pa, butit hindi pumasok si na tito. Umali, umuwi na.
Oo, umuwi na. May pupuntahan daw. Kaya ako nga, diyan nga ako nagbihis.
Hmm.
Ako ba may, ba't ako, ako nagbibihis pero kay ano?
Ito po ay yung kwarto din sa taas. Saan kaya naakyat di yan, nanay? Baka din sa
Sa mangustan nga, sa mangustan man. Mangustan yan, papaputol ko sa tatay mo.
mangustin, ano? Galing siguro po yan sa kung saan. Biglang lumabas eh. Utoy, dyan yan dumaan. Diyan sa mangustin. Diyan yan dadaan dyan. Pero malayo naman ano.
Oo ah.
Malayo, baka sa niyog nanay.
Hindi, baka nung minsan niya eh, nung minsan niyaan, ay inano ng tatay mo, pinupunlat ang akit na akit na may mga daga. Ay, siguro eh, nung yung ina, nung inalis yung tatay mo, inarya na yung ahas.
Baka.
Baka
Nariyan na paikot-ikot laang ano.
Oo, ay mainit. Ay di lumabas.
Hmm.
di na dumaan yan.
Ha?
Di yan.
Di yan ano.
Nagpapainit.
Hmm. Ay, utoy, papaya. Hinog na. Ay, kuha utoy. Ah, ang laki na ng ating malunggay. Utoy, oh.
One, two, three.
Yan.
Go! Lipad!
Yun. Papaya po. Hindi kaya din sa kabila sa mangustin na ari.
Dilaw na. Baka di abot ba?
Ano yan?
Di ni nanay baka di ni nalumpat oh.
Baka nalumpawan nga ay.
Pwede din din yan utoy.
Oo, humanguslan.
Tumalon.
Natalon ba yun?
Iba nalipad, may pakpak.
Wala. Matanggal pati natin yung mga dagmang-dagmang na yan. Tirahan din yan ay.
Sigurado.
Hindi ba nag-ubra sinda tito? Utoy.
Yaw na.
Ah. Toy, dami niya na. Anin. Anin. Ah. Ta. Ito po ay yung mga pinag-ibabawan. Ilan na tinagawa na? Dalawa na.
Dalawa na, ang ganda na.
Yan, ari po. Oh. Isa. Tatlo na pala, Utoy.
Tatlo nga ah.
Isa. Dalawa. Ay sayang naman po pag hindi po ipapagawa. Puro coffee table po. Siguro dadalhin namin yung iba pa uwi. Hmm. Sayang naman po ito. Ito sana po eh mga ipapanggatong na namin. Eh sabi po ni Tito ay maganda po. Ginawa niya ng paraan. Hmm, sisibakin na sana. <laughs> Panggatong na naging lamisita pa. Ang ganda. Doon nga pala may nag-comment na hindi maganda po doon sa nagagawa dito sa bahay. Yung mag-aama po sina Tito. Ay yung, yung po ay mga kaibigan po namin. May mga nag-comment po na ano ay yung iba hindi maganda ang comment. Ah, mga kainsan oh.
one nineteen.
Ah, mga kainsan si si Utoy sinusukatan na.
one nineteen. Bye.
one twenty na.
one twenty.
Stainless na Utoy ang ilalagay mo. Siya nga naman.
Hmm, ay stainless daw po ang gusto eh.
Oo.
Para kahit ano, kahit maulan, hindi siya maano.
Maulan.
Gawa na gagamitin naman natin dyan ay stainless na three oh four.
Utoy, bakit mabagsakan ha? Magandang klase yun, Utoy.
Hmm, magandang klase.
Hmm.
Kasi dalawang klase ang stainless, isang two oh two at isang three oh four.
Ano yun? Tuutong yun?
Yung two oh two, yan yung may halo na bakal. Siya yung nangangalawang.
Ah, ah mayroon palang gayon.
Oo, two oh two siya. Ngayon yung three oh four, yun yung ano, magandang klase ng stainless. May mas maganda pa doon kaso mas mahal.
Ah. Oo.
Meron pang three, three oh six hanggang three, ano, kaso madalang na. Hindi tayo makakakuha ng dito.
Ah.
Ang available lang dito sa atin ay ano, two oh two saka yung three oh four.
Hmm. Ayun, Utoy. Oh. Bakit hindi nangangalawang Utoy?
Ha?
Yung kasunod, S M L.
Hindi ka din. one twenty by...
one twenty by.
Hindi, twenty.
Unang height niya na.
Kulang tayo one twenty.
one twenty by one twenty. Okay.
Ano si Alan?
Number four. Saan tayo? Meron ba dyan? Wala dyan. Hindi sa kabila.
Doon sa kabila, Utoy.
Harap. Pati ba taas?
Si Utoy, oh. Utoy. <laughs>
Pati taas. Pati taas ano? Doon natin sukatin sa likod.
Oo, Utoy.
Oh, pag pagkakabit naman natin, may generator naman tayo.
Oo, meron na dito sa loob, Utoy. May generator dito.
Ah, meron ba generator?
Oo.
Oo.
Ah, di niyo marami ka, di niya.
Ari muna ko na yun, isa.
Wari ko, Utoy, yung sukat mo sa akin doon ay wari ko ba'y baka iba na din ang presyo ngayon, o yung pa rin yun.
Oo, pare na ako.
Ay, parang ang presyo doon ay ganun pa naman, hindi naman nababago ang presyo ko.
Ah, sige, Utoy.
Kahit magmahal ang stainless, yun pa rin. <laughs>
Oo. Wari ko yung estimated ko doon, wari ko nasa fifty mahigit yun.
Oo, at mahaba kasi yun. Kasi yung unang hagdan natin, tigkabila yun eh.
Yung hagdan. Oo.
Tapos yung pakabila, tapos meron pa dito sa gilid.
Oo.
Eh, meron pa uli dito. Yan ay pag, pag ganun, paliko, pataas. Tapos ay saka umikot pa ganun.
Oo.
Kaya <laughs> mahal yun.
one twenty-three by one twenty.
Inaabot ng ano yun. Yung kasi isa sinukatan ko, ganun din na halos ang design. Ay inabot ng nasa seventy-nine yata. Yung bubog naman yun. Ay yung sa iyo yata ay parang tanda ko, sixty-eight or sixty-five sa bubog.
Ah. Oo.
Tapos sa ano, forty-eight, pag stainless lang yata.
Oo. Ay, wala kang numero, Utoy. Baka magpapagawa sa'yo ng mga stainless. Ay, wala ka mang page ba, Utoy? Page mo.
Ay, hindi na nagkaig yung page ko eh. Pero pag ayos yun, chinachat lang ako sa ano eh.
Numero mo, Utoy. Baka may tatawag sa iyo.
Oo. zero nine two eight five eight three eight seven four four. Nga, Jonel po. Text nyo na lang.
Yan, si Utoy po. <laughs> Ano po eh, ano po ninyo yung, yan po yung anak din ni Kuya Daniel, yung nanggawa sa atin ng sidecar po.
one nineteen by one nineteen.
one nineteen ba na one nineteen? Number five. one nineteen by one nineteen. Taas, S M.
Yan na tayo.
Taas!
Ay, hindi kaya.
Ay, hindi kakayanan natin generator.
Bakit, Utoy?
Maliit.
Maliit. Kasi yung nagawa kami kay Maabel, nag-welding din kami nung sa kanyang grills.
Oo.
Ay, hindi kinaya ng generator niya yung welding ko.
Ay, dapat ay malaki.
Ay, meron naman kami. Kaya ko naman mag-provide pag ano.
Ay, ay oo. Ay, hindi, kakarga ko pati di sa sasakyan ah.
Oo.
Ah, pag meron niya.
Tanggal tsinelas.
Ay, kahit sa na Utoy. Eh, may.
Ay, sorry. Ano, Esmel? Diyan na sa labas! Ano sa loob?
Magkano kaya aabutin yan ano, Utoy?
Malalaman po mamaya pag ano.
Ah.
Madali namang ano, unang step niya sa hagdan ano.
twenty.
Number six. one twenty ba? Malapad ano.
one forty.
Sabi na one forty yan.
one forty pita by one forty. one twenty by one forty.
Estimate natin mamaya. Kami kabila. Unang kwarto. Kaliwa. Dami nga pala nitong hagdan. Ah, bintana.
<laughs> Puro bintana ito, Utoy.
Oo nga. Ay, at least may hindi mabanas.
Oo. Oo nga.
<laughs> Pag nabuksan mo lahat ay.
one twenty.
Ito sana hindi parang hindi babahay ba? Yung parang ano lang ito.
one forty.
one twenty by one forty.
Parang ano ba to? Rest house lang.
Yung oo, oh, parang ganun ba? Ay sinda nanay naman ay gusto dito natitira at ayaw na sa bayan.
Ay, oo. <laughs> Ayaw na sa bayan. Ah.
Ay igin, nilagyan na ng mga kwarto, mga ganito.
Ay, oo. Para pag may bisita, edi merong uh, <laughs> pagkatutulugan na, no.
Oo. Oo.
Parang isa man malapad yata sa harap.
one twenty by one forty.
Pare-pare yata ng sukat yan, ah.
At dito daw ay matipid ba ito eh? Kumbaga wala silang
Ay, oo. Sa ba? Eh, ako nga pag halimbawa ako ay magpapabahay din, gusto ko rin sa rin, ano.
oo, wala nang bibilhin. Yung ba sibuyas bawang lang.
one twenty by one forty din.
Mm, mga pang ano lang. Pare-pares na nga yung sukat, Desmond. Sino nagsalamin ito?
Parang rin malapad din ito.
Si ano ah, si Pinsan.
Kay Derek.
Ikaw may kasalamin din ito na gano'n, hindi? Ah, wala pa.
Ay, dati, nagsasalamin ako. May kasama akong magsasalamin.
Ah. Si Pinsan Direk ang ano nito?
Mm. Ano? Magkaiba? Di, papainan pa naman natin yung sukat yan pag magkakasundo talaga. Ang kapit niya na. Ay, ganito pala yung kagaya pala yun nung kinabitan natin, no?
one twenty by one forty.
Kahoy din, ano? Ano, Ismael?
Ah, hindi. Aray, one twenty. Yan nga. one twenty by one forty din.
Ba, labing isa.
Lamig isang bintana ano?
Labing isa, may mga. Ay, dami.
Ay naman din eh ano.
Ayaw ba na siya sa loob? <laughs>
Hmm, yan lamig naman dito pag mga ganito, mga buwan ito ng
one
one twenty by...
ano, Nobyembre.
twenty by one forty din.
Ay, ngayon nga yung lamig na eh.
Oo.
Nag-click-click pa ito.
one twenty by one twenty.
one twenty by one forty.
Oo, oh, teka.
I-send mo na lang ako ito kay nanay kung magkano.
Mm. Nasa akin naman ang number ni ma'am.
Oo.
Ganun ang gusto ni Kuya A K.
Ah.
Ayan ah.
Magkano nakuha mo nito?
Yan ito inabili ko five thousand.
five thousand.
Labi ang isa ay dalawa na yan.
Ilang meters? Ilang meters?
two five ang isa.
Ano? Atay, pamo nga.
Cinco.
Hindi, yung pinakang ano niya, pamo.
Hmm. Nylon.
Ilalagay, ilalagay ko din yan sa manok naman dito. Mag-ano din ako ng yung free range ba?
Ah, manok. Ano ang mga manok mo?
Yung magdi-decal brown nga ako.
Ah, bali mga ano ng ano?
Nagbili nga ako ng Rhode Island ay namata, na inanuan, si inano, kinain ng pusa.
Pinapeste. Ah, pinasok na ng pusa.
Laog. I-send mo na lang utoy kung magkano.
Mm. Mamaya ata kay estimatein para...
Oo.
Ay, eh, ano ko pati kay ma'am pala yung design.
Oo.
Ano nga, ano nga ba nasa sa akin yung design?
Pina-estimate na po yung ano. Bukas po malalaman kung magkano. Pero ang estimated daw niya ay nasa five thousand isang bintana. Kalkulasyon laang niya. Pero titingnan pa rin niya. Baka mababawasan daw po. Sa mga kainsan, magandang umaga po. Yay, mga kainsan. Yan, kumusta na po kayong lahat?
Kamusta po kayong lahat?
Kasama po natin si Bumboy. Tayo po ay kasasakalaang natin din sa Linang gawa ng bumili po tayo ng uh, tubo. Hus, para po doon sa baba ng kubo ay hindi na kami kakadlo doon sa malayo. Kumbaga mas malapit, tapos ay may inumin na po ang itik at uh, gagawa po kami ng ano ay yung sagingan pong kabaak, gagawin po namin ano, manukan. Ay inuna po namin ay tubig para mas maganda.
Tubig.
Tsaka mag-alaga din tayo ng yung sabi ko nga sa inyo, Tagalog na baboy. Para kakaunti ang yo.
Intindihin.
Kumbaga bahog-bahog na lang ng mga dahon-dahon po na saging, ay inuna po namin ay tubig para mas maganda no toy.
Tubig. Hmm.
Kung napanood po ninyo aring episode na bukal, ay di ari mga kaisan yan.
Ang lakas pa din.
Yan. Yan mga kaisan, nalakas po ng tubig yan. Hmm. Yan po ay uh, saka na namin mimislaan po, baka sa isang linggo o ano. Amin munang uh, ikakatkat ngayon ano toy.
Hmm. Tara.
Tara toy.